Nilinaw ng Transportation Department na wala pa silang pinatutupad na no face mask, no travel policy. Pero hindi rin rekomenda ang pagsusuot ng face mask sa mga pasahero ng barko at iba pang pampublikong sasakyan. Kasunod na rin yan ng naitalang kaso ng walking pneumonia sa bansa. Si Karen Villanda sa detalye.
Nakasanayan na ni Marvin ang mag-face mask mula noong pandemic. Kaya naman sa mga pasahero sa pantalan, isa siya sa iilang naka-face mask.
Protection sa sarili, absorbing sa mga chemical. Mas mahirap po yun magkasakit, lalo na kapag pamilyadong tao ka na. Eh mas mahirap yun kapag ikaw yung kinukunan ng lakas ng mga pamilya mo. Siyempre, pag nagkasakit ka, wala silang ma-benefit sa'yo.
Tapos? Muling hinihikayat na magsuot ng face mask sa mga pasahero ng barko at iba pang pampublikong sasakyan. Ito'y kasunod ng naitalang kaso ng walking pneumonia sa Pilipinas na una nang lumaganap sa China. Nagbaba ng kautusan ng Philippine Ports Authority upang hikayatin hindi lamang ang mga pasahero kundi maging ang kanilang empleyado sa voluntaryong pagsusuot ng face mask sa pantalan, paghuhugas ng kamay, maayos na bentilasyon, physical distancing at voluntaryong pamamalagi sa bahay kung masama ang pakiramdam.
Pati sa sarili nating bakuran, ano, sa PPA, dumadami yung mga kawani natin na nagkakasakit. Ano? Maliban siguro dahil sa panahon nga, nagpapalit ang panahon ngayong Disyembre, ay medyo conscious tayo na tumataas din ang bilang ng mga nagkakaroon ng flu-like symptoms. At ayon din sa Department of Health, ay meron lang natalang insidente ng mga walking influenza, no, na dito sa ating bayan. So para tayo ay maging makapag-ingat tayo, ay minabuti nating magbaba ng direktiba sa ating mga port management offices na i-encourage hindi lamang yung mga kawani natin, pati yung mga nagtatransact sa mga opisina natin at pati sa mga pasahero.
Bukod din sa pantalan, hinihikayat na rin ni Transportation Secretary Jaime Bautista ang pagsusuot ng face mask sa mga terminal at iba pang pagsakay sa pampublikong transportasyon.
Siguro importante rin na mag-ingat yung ating mga pasahero, no? Dahil nga nagkakaroon na nga ng ganitong mga insidente, no? Siguro it's good also to personally have yung mga mask natin, no? Although wala pa namang directive ang Department of Health, no? Pero siguro sa For security and safety of our passengers, no, we will encourage them to see to it that they also protect themselves.
Pero para kay Rogie, kung siya lang, ayaw na niyang mag-face mask.
Ang hirap naman po kasi pag ganun eh. Pag may face mask, face mask. Dahil ano, pag sa akin lang kasi ang hirap pag lalo na pag may pupuntahan ka, sobrang init, hindi ka makakahinga. <laughs>
Paglilinaw naman ni Secretary Bautista, walang ipinapatupad na no face mask, no travel policy. Hindi naman mandatory ang pagsusuot ng face mask.
Hindi pa noon siguro, hindi kailangan, hindi pa kailangan, no. Siguro yung directive na yan dapat manggaling sa Department of Health, no? Not from the Department of Transportation.
Karen Villanda para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.